Lechon Native Pig ang niluto namin sa farm para sa unang babae sa buhay ko.
Happy birthday! Happy birthday!
Surprise birthday party kasi ng inay eh. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag produce mo ang iyong ihahanda. Kaya tara.
Okay, so ngayong araw ay special na araw ngayon kasi so surprise na ng inay. Pauwi kasi yung mga kapatid ko para i-surprise. May mga dala silang pagkain, sabay-sabay silang dadating. Tapos syempre ang ambag ko ay lechong baboy. Andito si Kanik para tulungan tayo maglechon.
Simulan na kagad natin. I-prepare ang tubig na mainit panghalbos ng baboy. Pinahiram tayo ng talyasi at ng tungko para hindi kapusin sa mainit na tubig. Hinuli na namin ang baboy. Ito ang lalaki na baboy ko. Magkakapatid kasi sila kaya hindi rin sila pwedeng mag-breed. Bibili na lang ako ng bukod na barako para sa kanila. Pinroseso na kagad namin ang baboy at tinanggalan ng balahibo. At habang tinatapos yan, kumuha kami ng buko. Ay isa na nga ay katagal pang nakuha. Tumulong na rin kami sa pagkukulis para mas mabilis. Kasi may target time ang dating ng mga kapatid ko. Tinusok na. Pinahidan sa loob ng pinaghalo-halo na pampalasa. Pinalaman na ng salay at tinahi na. Ang sekreto daw dito para lumutong ay ang sabaw ng buko. Medyo payat ang baboy pero sabi sa akin, ganito daw madalas ang itsura ng mga native, lalo pa at hindi naman full ration ng feeds ang binibigay sa kanila. Mamaya naman daw ay kukumpis at gaganda ang itsura ng labas nito. Isinalang na namin. Si Jayman na daw ang bahala sa pag-ikot. Habang iniikot yan, dinuguan naman ang gagawin ni Kanik.
Yan. Dinuguan naman ang piniprepare.
Napakasarap magawa ng dinuguan yan. Habang iniikot ni Jayman, nainitan daw siya kaya nilagyan ko siya ng shield. Ako na rin ang nagpahid ng mantika. At ang atay ng baboy, iniihaw namin kasabay ng lechon. Sarap niyan mamaya sigurado. Pinagsabay na ang dinuguan at lechon at ang atay. Nang maluto ang dinuguan, taste test syempre by yours truly. Panalo talaga, the best. Naluto na rin ang atay na inihaw ko. Pwedeng pwede rin. Pwede nang kumain. Naghain na ako. At pinagsaluhan namin ang atay at ang dinuguan. Nag-ini na lang kami ng lechon. Nanguha na kami ng dahon ng saging para pambalot pagdadala sa bahay. Pinainitan para matibay at hindi mapunit. At yun na nga, pwedeng pwede na, nakakatakam. Kinarga na namin, tinanggal ang pantuhog at binalot.
Itinape at baka naman tumalon sa bahay. At anong nangyari? Ayun, nauna mga kapatid ko sa bahay. Kahit ang usapan ay sabay-sabay kami. Anyway, isunod na lang. Pwede naman eh. Okay, pwede nang i-deliver. At ang grand entrance. Ipinasok na namin ang buo kasama ang lamesa. Ayun oh, sarap niyan sigurado. Kaso ang tanong, malutong ba? Tinadtad ko na para hindi naman matarget ang balat mamaya. At syempre, para mauna akong tumikim. At ayun, malutong. Panalo pa sa lasa. Iba talaga ang native pig pag lechon. Taste test din ang laman. Pinutok na rin ang mga taga-tikim. Ang daming handa oh. May pizza, lechong native pig, cake, hopya, puto, chicken feet, binagoongan, salad at spaghetti. At nga pala, sabay ang birthday ng inay at ng kuya ko.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Kainan na. Siyempre, parehas ng mga mukha din ng mga nandito at okay lang yan. Inuman.
Happy birthday! Happy birthday!
At dahil marami pang dumadating, nagtadtad pa ako ng second batch. Pulutan din ba? At si Jay, may entry na naman ng kanta.
<laughs>
Ay kaka-inlove lalo. Masayang araw na naman at bonus na produce ng farm ang isa sa pinagsaluhan namin. Yun lang, peace.